Hello! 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 Si Miss Ito, transformed na ulit.
Hello to Miss Ato. Magandang hapon sa inyong lahat. Lunchtime na, kagigising ko lang. Let there be light muna. Shit! Kain tayo, guys. Ang ulam namin ay, oh, sinigang na hipon, everyone. Masarap. Tapos, eto yung, meron pa kami adobong atay. Kain tayo, kain. Grabe. Guys, good afternoon. Nahanap niyo ba si nanay? Nanonood ko siya ng Showtime. Si Pio. Si nanay nanonood ng Showtime. Showtime. Alam niyo bang solid Showtimer? Ay! Solid Showtimer kami, guys. Natapon yung patis. Meron ako dito atay, kanin, hipon, patis. Kain tayo, guys. Kasi alam niyo bang solid short timer kayo? Ay, kami ay solid show timer. Iba kasi talaga yung showtime. Iba kasi yung mga patawa nila eh. <clears throat> Tsaka yung showtime, kompleto rikado sila. Kung gusto mo ng banda, may banda si Jugs and Teddy. Gusto mo ng mga magaganda, Diyos ko, Anne Curtis, Sosyalan, ganyan. Kim Chiu, adult-adult. Andiyan si Chang Ami. Mga Gen Z, millennials, oh, dami. At syempre, yung quality ng comedy, Vice Ganda, Vhong, comedy pangmasa, comedy baklaan, tsaka comedy lalaki, si Bong at si Jhong, di ba? Nakakatuwa. Tsaka, yung pinapakita nila Vice Ganda, tsaka nila Jhong, yan yung normal na joke pag bakla at lalaki. As in, parang normal lang. Diba? Tsaka magaling yung production nila, tsaka yung DJ nila magaling. Tsaka yung ano, mga segments nila, ang gaganda, talagang pinag-iisipan.
Wala, basta bet ko ang Showtime talaga. Tsaka iba talaga si Meme Vice, yung utak niya. Kaya niyang i-adjust sa mga bata, Gen Z, yung mga level ng mga viewers nila, pati yung lalo na mga matatanda, di ba? Although ang TJV Eat Bulaga, di ba, parang alam naman natin na matagal na sila. Pero kung gusto niyo talaga yung ano, joke na talagang pangmatalino, joke na pangmasa, joke na nag-iisip, joke na practical, joke na napapanahon, joke na hindi walay, joke na kahit anong batuhin mo, tatawa ka, kahit anong itapik mo. Kaya si Meme Vice, nababash kasi siya. Kasi yung joke niya kasi talaga, lawak na utang niya eh. Impromptu kaya niyang gumawa, diba? Hindi scripted most of the joke. So, nababash si Mama, kaya nami-misinterpret na mali yung mga joke niya. Eh, lahat naman yun, eh talagang pure joke lang po. Diba? Kaso nga lang, depende sa yung acceptance, yung viewers. Ito, opinion ko lang to ha. Baka may mga solid Eat Bulaga at TJV dyan at kung ano-ano pa mga noontime show. Eh ako po ay solid so showtimer po talaga ako. Pero kung saan ma-invite, go, laban ako. Diba? Tsaka lahat yan, nakapagpasaya, nakakatulong sa lahat ng tao, klase ng tao sa Pinas, sa Pilipinas. Wala lang. It's just that yun lang yung, kasi laging pinapanood ni nanay, ako din, tsaka, syempre Becky ako, di ba? Nakaka-relate din ako kay Meme, tsaka nakakapulot din ako ng mga tsaka magaling doon si Meme, yung nagjo-joke siya, tapos nagtutwist siya ng mga words of wisdom, yung mga experience sa buhay, yung mga advices niya about life, about work, about self, about, basta motivation, mga motivation, love life, lahat. Kasi, ang ganda ng galing ni Meme Vice kasi lahat ng hugot niya is personal experience niya. So, kapag personal experience mo talaga yung ginagamit mo when it comes to everything, advices, jokes, and ano siya, valid siya kasi nga na-experience mo at ano siya, legit and real kasi galing sa experience. Pero again, guys, this is just my opinion. Wala lang, bigla lang pumasok sa utak ko kasi nanonood si nanay tsaka ako ng Showtime. So, ayun lang. Tsaka support ako sa kanila kasi nga sobrang yung ano, yung pinagdadaanan niyang kaso about sa icing cake issue. Diyos ko, sana naman patawarin niyo na. Diyos ko naman po naman. Ang dami pong mga problema sa ng Pilipinas na dapat nating Ano, Diyos ko, yung mga corruption. Basta kung gusto nyo ng good vibes, lahat yan ha, TVJ, Eat Bulaga, Showtime, good vibes lahat po yan. So, it's just that ako po eh, personal kong love talaga ang Showtime. Yun. Yun lang. Tapos na ako kumain. O, kain kayo ulit. Kayo naman kumain dyan. Hello to Miss Ada. Hindi mo pinatay yung tubig. Oh, wala. Sige, palakihin natin ang ano, tubig. Ano yan?
Eh di po pa.
Oh, gusto niya yan. Pongkan. Pongkan daw. Pongkan time. Pongkan tala. Hello to Miss Ato. Guys, may tanong to, oh, si Paul. Pero bago yan. Nay! Ano yan? Kinakain mo?
Yan, isa lang. Bakit?
Ligpit mo naman to kasi tingnan mo, oh, please.
Ano ba yan? Dapat di ko
Yaya. Pakiligpit naman, Yaya. Charot. Nailigpit mo kasi tinatamad na nga ako, di ba? Ano ba mga ginagawa mo dito sa bahay? Sabi mo sa kanila.
Lahat.
Ako, anong ginagawa ko?
Wala, kain tulog. Kain tulog lang yan. Wala yung ginagawa.
Excuse me, ikaw ang...
Yung cabinet niya, di man lang ginagawa. Sa Pasko pa yata yung sa isang taon pa yata.
Excuse me, why are you like that? Bakit mo ba yung sinasabi na papahiya ako? Pwede ba? Matulog ka doon, kain ka ng kain, anong bang diabetic ka? Saka yung pinagtutulihan ko, pakitapon nga sa basura, please.
Nasaan? Ang grabe ka naman.
Ayan.
Kala mo nagsulo ko ng 5,000 eh, no?
Bibigyan kita ng 5,000, itapon mo tong pinagtutulihan ko. Now na. Ang bagal mong kumilos. I don't want like that.
Uy, isa lang kinain ko dyan. Hindi naman masama pag pa isa-isa lang. Hindi naman tubig.
Nag-orange ka nga eh.
Eh ano, yung orange, maganda sa diabetes yun.
Sino may sabi?
Vitamin C kasi yun eh. Kahit na yung sili na bell pepper, sabi ng doktor, kainin ko daw pag nilagay mo sa niluluto kasi vitamin C din pala yun.
Sino may sabi? Ah, talaga ba?
Sabi ni doktor, yung doktor namin doon.
Dr. Jose Rizal.
Sabi ko, ano ba yun? Pala ako ng vitamin C pala yun.
Vitamin C talaga yan. Alright guys, sagutin na natin ito, ha? Gusto niyo bang sagutin ko to Paul, sasagutin ko to ng seryoso muna. Bakit ang I love you hindi tanong, pero pag di sinagot, masakit? Unang-una, hindi kanya gusto.
Pero minsan sinasagot yan, pero sa dulo may as a friend. I love you too as a friend. Diba? Hindi niya sinasagot dahil ayaw kanyang masaktan or katawa na lang siya. Or kahit, yun nga, pag hindi sinagot kasi ang gusto natin is yung makakuha ka ng sagot. Eh kapag ni-real talk ka, masasaktan ka. Kaya silence means yes or no, 'di ba? Hindi lang yes yon, yes or no. Eh, oh, kung ano naman, kung joke naman, ay, bakit ang I love you hindi tanong pero pag di sinagot masakit? Unang-una, bingi siya or pipi siya. Ano siya sasagot, 'di ba? Pwede naman siyang sulat, 'di ba? Tsaka ang ending, te, ramdam mo din naman yun kung hindi ka niya gusto, 'di ba? Kung hindi ka niya mahal at yung pinapakita lang niya sa'yo eh talagang pure friendship. Okay? But dapat sa mga tao na kagaya ko, kagaya ninyo na you are super effort para sa taong ginugusto niyo at minamahal ninyo, aba. Pag medyo tumatagal na yung effort ninyo, buwan na yan, ako, you have to ask the question, you like me? I love you. Do you love me? Do you want me? Gusto mo bang i-level up to? Or gusto mo na bang maging tayo? Gusto mo ako maging jowa? Can I be your boyfriend? Can I be your girlfriend? And kapag sinagot ka niya ng kung ano man ang isagot, tanggapin mo. Okay? Yang I love you na yan, te, hindi yan masakit. Hindi kasi, masakit lang yan sa taong mahal natin. Pero sa kaibigan, sa parents, sa kapatid, sa kapwa, sa Diyos lalo, hindi masakit ang I love you pag hindi ka sinagot. Kasi minsan ang I love you, hindi sila ganun ka, ano to, ka-clingy, hindi sila ganun ka verbal magsabi na I love you. Pero ginagawa nila ito sa gawa. Pinaparamdam nila ito sa gawa. Kaya, depende yan. Kasi yung masakit na yan, na sinasabi mo is, dun yung sa taong gusto mo na hindi ka naman mahal. Yun lang yun. Diba? Kaya kung ako sa'yo, te, okay lang yan. Huwag ka mag-stop magmahal ng magmahal dahil only yan. Tsaka makakatagpo ka din. Tingnan mo ako, hindi ako tumitigil magmahal. Diba? Hindi nakakapagod. Tsaka pag nagmamahal ka, ang daming nawawalang stress sa'yo. Diba? Kaya yun na ang maipapayo ko. Kaya naman, Paul, ito na sasabihin ko sa'yo. I love you. God loves you. Jesus loves you. Your parents loves you. Your friends loves you. And love yourself. Hello, si Miss A to. Na ano yan, saan mo yan dadalhin?
Diyos ko naman. Yun lang, hello to Miss Ata. Ito pa, kung gusto mo palang sagutin ka na I love you too ng taong ginugusto mo, gumastos ka!
Hello to Miss Ata. Don't forget to like, share, comment, follow, and subscribe.